Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Poste ng kuryente sa Barangay Ramon Magsaysay, kinatatakutan ng mga residente. Kung bakit, eto, panoorin po natin.
Pero nakakatakot ho yan pagka nabuwalo yan. Sunog ang aabutin po namin yan dito.
Nakatabinging poste, buhol-buhol at mga nakalaylay na kawad ng kuryente. Yan ang mga hinaing ng mga residente ng Ilocos Sur Street, Project 6, Quezon City. Pangamba ng mga residente ay baka bumigay ito anumang oras at ang mga kawad ng kuryente na nakalaylay na ay maaring mahagip ng mga malalaking sasakyan na dumadaan dito. Ito ay maaring maging sanhi ng sakuna.
Lalo na eh, baka may mga dumaan na truck eh, masabit yung kawad ng kuryente.
Kaya ang nais sa mga residente,
Sana as soon as possible magawa po, mapalitan para po yung ipakapapahamak ng tao hindi na mangyari.
Gumagamit na po kami ng tao na para siyang magreklamo kung saan dapat silang ireklamo. Eh ala, hindi po naaaksyonan.
sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, huwag na nating antayin pang may madisgrasya pa rito. Kilos pronto na!
At para sa agarang solusyon, kausapin natin ang City Administrator ng lokal na pamahalaan ng Quezon City. Walang iba kundi si Administrator Aldrin Cuña. Sir Aldrin, good afternoon po.
Ay, good afternoon po, Sir Tulfo.
Opo, si Erwin po ito. Kasama po natin si Tolben at saka si paring Alex Santos.
Sir Erwin.
Live po tayo sa PTV4. Sir Aldrin, lalapit lamang po namin ito pong poste na halos matumba na dito sa may Ilocos Sur Street sa may Project 6. Puro yung mga kawad sa sobrang bigat, eh nakatagilid na, eh baka anytime eh bumagsak na. Sir, baka matulungan nyo kami kasi tumatawag po kami sa mga ahensya ng mga kumpanya na ito. Mukhang holiday ho ngayon kaya hindi ho kami nasagot. Baka sa pamamagitan po ninyo, tawagan pong atensyon nila, eh baka kumilos po kaagad itong mga ito.
Yan.
Opo, naitawag na po yan kanina kay Mr.
Ayun.
kay Mr. Torres ng Meralco.
Aha.
At naikutan na po ng kanilang engineering department at naging rekomendasyon po nila ay magkaroon ng pole relocation bunsod
Ayun. Okay. Ay, salamat.
Yun.
ng road widening project na ginagawa ng pamahalaan.
Ayun.
Oho, oho. Nako sir, eh kung ganun, eh, kami ho'y nagpapasalamat, eh napakabilis para sinbilis ng kidlat itong aksyon na ito na iparating nyo kaagad sa Meralco.
Opo.
Thank you very much po, Sir Aldrin Cuña.
Opo. Tinawag na po na rin namin yung atensyon ng Meralco kasi po tuwing gumagawa po ang ating mga pagawaing bayan, eh, hindi po nagkakaroon ng koordinasyon between the implementing agency at ng Meralco.
Ayun.
Karamihan po kasi ng ating mga poste, pag-aari po ng Meralco at yung ibang mga
Ayun.
Yes,
Okay,
kumpanya po ng
tama.
okay, okay.
cable at ng telepono ay nakikikabit lang po sa Meralco. Kaya po
Ayun. Tama.
Ayun.
nagiging pabigat, mentras kabit sila ng kabit ng kawad, bumibigat po yung poste, kaya humihiga.
Eh, matutuwa ng mga tao ngayon.
Ah, okay. Sobrang bigat.
Monitoring na lang siguro, sir, no?
Nako, eh, so, sobrang daming salamat po, Sir Aldrin Cuña, City Administrator ng QC.
Opo.
Thank you, sir. Good afternoon at Happy Eid al-Fitr, sir.
Good afternoon po. Oh, happy Eid, sir.
Okay.
All right.